Pagsasapubliko naman ng mga naunang hearing ay pag-aaralan pa ng I C I. Kasama natin sa balita si Radyo Manchil Emprido. Chill.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, magandang umaga. May record nga itong Independent Commission for Infrastructure o I C I ng mga nagdaan nilang pagdinig kaugnay ng flood control scandal. Ito yung mga nauna na ring ipinatawag na mga resource person ng komisyon. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka, nakadepende pa sa ginagawa nilang guidelines at procedures kung isa sa publiko nila yung mga naunang hearing. Aniya, kailangang timbangin yung patakaran para mapangalagaan yung mga sensitibong impormasyon mula sa mga inimbitahan na resource person. Ito'y para nga maprotektahan yung kanilang karapatan, gayon din yung kagustuhan ng publiko na transparency.
I manifested that the I C I would begin live streaming proceedings. Previously, we stated that the proceedings of the Commission would be confidential to avoid trial by publicity, political grandstanding, sensationalism, and disinformation. These concerns remain valid, and protecting the integrity of the investigation is still paramount. The evidence and testimonies we receive must undergo thorough verification before we can send referrals to the Office of the Ombudsman. These should hold up in court.
Una nang inanunsyo ng komisyon na ila-live stream na nila yung mga hearing kasunod nga ng lumalakas na panawagan ng publiko para sa transparency at accountability. Ngunit iginiit ng I C I na baka hindi pa tuluyang maipatupad ito sa susunod na linggo dahil nga sa kakulangan na rin sa gamit at isang buwan pa lamang daw itong komisyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyo Manchil Emprido.